Hindi na naman humarap sa subpoena ng NBI si Vice President Sara Duterte. Giit ng bise, hindi siya natatakot kung ituloy man ang reklamo at wala siyang balak magtago. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Sa ikalawang pagkakataon, hindi na naman sumipot si Vice President Sara Duterte sa inisyong subpoena sa kanya ng NBI. Matatanda ang kampo mismo ng bise ang humiling na i-reschedule ang naunang subpoena noong November 29. Pero kanina, walang VP Sara na nagpakita bukod sa abogado niya.
Hindi ko siya darating eh, hindi ko darating. Oh. Yun lang ho, ganun, hanggang doon lang ho ako ha.
Ayon sa NBI, hinatid lang ng abogado ang sulat ng bise kung saan mariin niyang itinanggi ang reklamong grave threats at paglabag sa Anti-Terrorism Act na posibleng ikaso sa kanya.
She vehemently denied the accusation that she threatened the president, the first lady, and the speaker.
Hindi man sumipot sa NBI, present naman sa isang Thanksgiving party si VP Sara. Dito niya inamin na may agam-agam daw siya sa ginagawang investigasyon sa kanya. Kung pagbabasehan daw kasi ang mga naunang pahayag ng Pangulo, mukhang planado na raw talaga na kasuhan siya at gamitin ang anti-terror law para patalsikin siya sa pwesto.
Very recently, I read again the law, and then I found there that there is a provision there, removal from office. So on that point, it's still kumbaga an avenue, I think, that they're pursuing to remove me from office.
Pagtitiyak naman ng NBI, magiging patas ang investigasyon nila sa bise. Pero si VP Sara, hindi rin naman daw natatakot kahit isyuhan pa siya ng warrant of arrest.
I want to be able to still see my children. So I have no plans of doing that. I have no plans of leaving the country to hide.
Dahil sa kaliwat kanang paratang sa kanya, tinanong din si VP Sara kung nagsisisi nga ba siya sa mga sinabi niya laban sa Pangulo. Pero sagot niya,
Buti na yung alam nila, ma'am, na pag namatay ako, hindi talaga ako, I will not die in vain.
nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.